Ah, ah, ah. Ah, wow. Lapad. Putik na liempo yan. Bala, lapad oh. <coughs> Grabe, eh. sarap ang iho niyan. Kaya kalapad na liempo. <laughs> <tryan> uh, <tryan> pork. Mapurol lang ako <ha> mo. <tryan> Dahil walang asa pa eh. Kaya mamaya may asa ay eh, mo yan. Ayan ang lapad oh. Ang lapad oh. Putik na game ko yan. Four finger.